Uh, Madam Cassie Ong, bago po ang hearing na ito, nag-usap na po ba kayo ni Honorable Fernandez?
Pwede pa ulit po?
Bago itong hearing na ito, kasi nag-conduct kami ng hearing ng Joint Committee hearing ng Games at saka ah, Public Order and Safety. Ah, doon una na ikaw ay na-cite in contempt. That is why you are here today. Magmula nung hearing na yon, nag-usap na ba kayo ni Honorable Fernandez? Kasi marami siyang alam na hindi ko alam eh.
Wala na, last na yun. Isa lang, isang beses lang.
Ay, hindi, investigador ako, iha. Sana matandaan mo yun. Ah, makuha mo yun. Kasi pagpasok ko dito kanina nung ikaw, ay kung magtingin na kayo ni Honorable Fernandez, eh, may ibig sabihin eh. Oo, eh, lingon ka ng lingon sa kanya. Akala ko nga siyang abogado mo kanina, iha, hindi si Attorney Topacio eh.
Wala, wala pa.
Nag-textan kayo o nag-usap kayo cellphone?
Isang beses lang.
Yes or no? O, eh, bakit ka nakatingin kay, Attorney, ay, kay Honorable Fernandez?
Once lang yan, pare. Isang beses lang.
O nangungumpisal na siya?
Once.
Once lang po. Pero hindi,
Ang text o pag-uusap?
Tell the truth.
uh, text and usap po, once lang po.
So, once na text, once na usap.
Yes.
Opo.
Now, Madam uh, Cassie Ong, kanina nung ah, si Honorable Luistro ang nagtatanong po sa inyo, eh para bang ah, ayaw niyong sumagot. Tinanong pa kita, what was your answer? Ang sagot mo sa akin, I refuse to testify. Bakit noong si Ator, ah, si Attorney, si Honorable Gutierrez at saka si Honorable Fernandez ang nagtanong, relax na relax kang sumagot? Kaya tuloy ako, hindi nagtanong kanina. Oo, dahil kanina refuse to testify ang kwan mo, eh, sagot mo, iha eh. Oo. Kaya tuloy, hindi na ako sa nagtanong. Pero napansin ko nung yung mga gwapong lalaki ang su- nagtatanong, eh, sumagot po kayo. At relax na relax na. May I know the reason why?
Okay, uh, can I explain po, di ba? Um, nung una, I really want to refuse to answer po. And then, kinausap po ako ng abogado ko na magsalita and ng committee na to. That's why nagsalita po ako. Tumiming lang po talaga kay Madam Chair.
Thank you. Thank you, uh, Mister Chairman. Yun lang po ang uh, naobserbahan ko kasi. Marami pong salamat.
Um, Mister Chair, uh, if.
Okay.